Hello?
Alam nyo, <laughs> yung kanilang heavy equipment para ma-develop yung subdivision nila, na ano sila, nabigla, no? Natatakot. Bakit? Dalawang beses, mga kapatid, bigla lang umandar yung heavy equipment nila na walang nag-on, walang operator. Hindi po isang beses, kundi dalawang beses. At yung guard nila sa subdivision, makarinig na maraming mga tao dahil meron palang kuweba sa subdivision na ito, no? At dun sa kuweba, ang daming marinig nila. So, pinupuntahan natin. A reading of the Holy Gospel according to St. Matthew. Glory to you, Lord. Then he got into the boat, followed by his disciples. Suddenly a storm broke over the lake, so violent that the boat was being swamped by the waves. But he was asleep. So they went to him and woke him, saying, "Save us, Lord, we are lost." And he said to them, "Why are you so frightened? You who have so little faith." And then he stood up and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. They were astounded and said, Whatever kind of man is this, that even the winds and the sea obey him?" So, <laughs> the Gospel of the Lord. Praise to Lord Jesus Christ. So, magandang gabi mga kapatid. Ang ganda ng Ebanghelyo ngayon, no? Related sa ating buhay, no? Katulad ng mga disipulo, we experience doubt, fear, we are scared, no? Frightened by the strong waves in our lives, no? Sa malaking mga alon na nangyari sa ating buhay.
Anong gagawin natin? Minsan ay katulad tayo ng mga apostol, walang tulog dahil ini-entertain natin yung mga alon sa buhay natin. Pero si Kristo, ang ganda ng tulog niya. No? Because He is the King of Peace. No? He is the King of Peace, mga kapatid. At sabi niya, you have little faith. So anong challenge niya sa atin sa Ebanghelyo ngayon? Dagdagan natin yung ating paniniwala. Dagdagan natin yung ating pananampalataya sa Kanya. Araw-araw po. Kung may malaking alon na dadampi sa buhay natin, sa ating sakayan, sa ating bangka, don't increase your doubt. Don't increase your fear. Don't increase your anxiety. Increase your faith in Him. Amen? Yan po ang challenge ni Kristo sa atin. Don't increase your complaint. Don't increase your blaming to other people. Increase your love to God. Yan ang challenge nating lahat sa Ebanghelyo ngayon, mga kapatid. No? Minsan ay hindi na natin ini-increase yung pananampalataya natin eh. Nag-focus na tayo sa malakas na alon. Anong nangyari? Nag-focus na tayo sa malakas na alon. Lumakas din yung kaba natin. Lumakas din yung ating takot. Lumakas din ang ating kahinaan. So, anong challenge natin ngayon? Increase our faith. Increase our devotion. Increase our love to God. Yan ang challenge natin, mga kapatid, nating lahat po. No? At kanina, well, nagpatungo kami sa i-bless namin na subdivision. No? I-greet ko pala yung mga relative ni Sir Elton. No? Kikinig din natin si Sir Elton ngayon. At si Chad. I don't know anong apelyido ni Sir Chad. At sa kanyang may bahay si Ate May, at yung kanyang kapatid si Brother Ken. Alam nyo, <laughs> yung kanilang heavy equipment para ma-develop yung subdivision nila. Na ano sila, na Na nabigla, no? Natatakot. Bakit? Dalawang beses, mga kapatid, bigla lang umandar yung heavy equipment nila na walang nag-on, walang operator, hindi po isang beses kundi dalawang beses. No? At yung guard nila sa subdivision ay makarinig na maraming mga tao dahil meron palang kuweba. Meron palang kuweba, mga kapatid, sa subdivision na ito, no? May kuweba pala. At dun sa kuweba, ang daming marinig nila. So, pinupuntahan natin at binibless natin, in-exorcise natin yung buong kuweba at sinisil natin yung mga heavy equipment nila dahil may kababalaghang nangyari. Pero huwag kayong matakot at kinakatekize natin yung mga tao doon na increase your faith. Yan ang ebanghelyo ngayon. Kung may kinatatakutan tayo, just ask the grace to increase our faith in Him. Yan lang ang solusyon, mga kapatid, no? Malakas yung alon, malakas yung bagyo sa buhay natin. Huwag kang mag-focus sa bagyo. Huwag kang mag-focus sa malaking alon. Saan tayo mag-focus? Sa kay Kristo. Kaya niyang baguhin yung magulong buhay mo. Kaya niyang pahintuin yung malakas na alon na problema mo. Anytime. Just trust in Him. Maniwala tayo, manalig lang tayo sa Kanya. Yan ang challenge nating lahat. Yan din ang challenge ko bilang pare. Yan ang challenge natin sa pagsunod natin sa ating Panginoong Hesu Kristo. Increase our faith. Don't increase your fear. Don't increase your complaint. Don't increase your... Just promote justice, mga kapatid. No? So, ang daming nagko-comment natin ngayon. Magbasa tayo ng ilang comment, mga kapatid. <laughs> Almost 100 na yung comment natin. Padre, ipag-pray mo ako na sana gumaling yung karamdaman ko in Jesus' name. Si Anna V. Vicente. Yes, kapatid, ipag-pray kita. No? Sali kita sa prayer ko, lalo-lalo na kayong lahat po, no, na supporters natin sa programa natin dito sa Punto por Punto, isinasali ko kayo sa dasal natin. No? So every time, general intention po sa mga kapatid natin.
At si Lance Peregrino, Father, gusto ko pumasok na sa seminar, ano po pong mapayo mo? Sige, pasok ka kapatid, no? At mag-exam ka muna. At kailangan na tapos ka na sa ano, tapos ka na sa high school o sa grade 11 to 12 bago ka papasok sa seminaryo. At mabuti na college ka na papasok doon, okay? Mag-exam ka muna, may entrance exam dyan, no? Kung sa diocesan na seminary ka. <clears throat> So si Rina Dorado Season, good evening, Father. Hindi ko mabasa lahat yung mga comment ninyo, no? Shout out Fathers, Rafael Tubog Jr., no? <laughs> Sa ating mga team dyan sa ano, sa team natin sa Toril, no? While pumupunta ako, naputol yun eh. While pumupunta tayo sa lugar na i-bless natin, ini-exercise natin kanina, mga kapatid, alam nyo ba na tumatawag sa akin yung nanay ni Nicole Princess, Princess Nicole pala, at nagsalaysay ng magandang testimonya, healing moment po. Dahil pagpunta namin sa Cabadbaran, may kasama sila. Yung Luloy, nakalimutan ko sa pangalan. Ang ganda ng storya ng mama ni Princess Nicole dahil siya po ay maraming mga kaaway. Parang ang mundo ay kaaway niya. Ito po, <laughs> delikado po yun kung ang lahat ng tao ay kaaway mo na dahil posible sa ugali natin. Delikado po yan. Let us examine our own. Dahil kapag magagalit na yung mga tao sa paligid natin, kasama natin, delikado po yan. We have matindi na hindi magandang ugali, mga kapatid, no? Yan ang naranasan niya eh. Yung sakit niya ay isang taon na. Nanghihina, namamaga yung buong katawan, mga kapatid. Grabe.
At ang nangyari, mga kapatid, lumapit na sila sa doktor. Ang dami ng doktor na pinupuntahan nila, hindi pa rin gumaling. So pagpunta natin sa Cabadbaran, kasama sila ng tatay, ng buong pamilya ni Princess Nicole para magpa-bless. Doon, ang pamilya pala niya naka-observe dahil insensitive itong taong ito. Hindi talaga iiyak, matigas. No? Makapal yung konsensya. Grabe, no? At ang nangyari, mga kapatid, ito nangyari. Completely healed po siya. Bumalik na siya sa trabaho niya, sa natural na mga gawain niya. Completely healed po. Yan ang sinasabi ng nanay ni Princess Nicole. I am so amazed by the sharing of the mother of Princess Nicole, no? And then, grabe yung conversion ng pangalan ng Luloy. Nakalimot lang ako sa apelido, no? Diyan, sakop sa Diocese of Butuan. Very inspiring, mga kapatid, no? Na ang ina-highlight natin dito is the spiritual benefits and the spiritual blessing that we receive through the sacraments, which are founded, established by our dear Lord Jesus Christ. Amen? No? Yan, sana natutuwa kayo. At isa sa mga kanina, pumunta tayo sa isang subdivision. At pagdating ko doon, may nag-share. Yung isa sa mga engineer, yung tatay niya from nanay or auntie niya, from Maribojoc. No? Pumupunta sila dito, nagsakripisyo, at nanugo na, no? <laughs> Parang malapit na ako kunin ng Panginoon. 8 months na na paralyzed, hindi makalakad, laging kung makalakad man siya, may sungkod, at hindi niya maintindihan yung sakit ng kanyang mga paa. Kanina <laughs> ko pa ito narinig. At isi-share ko sa inyo para ma-inspire kayo to receive and to be close, to become closer to Jesus more. Our family should be consecrated to God, to be consecrated to Him. Amen? Ang ganda, no? Yung buong pamilya consecrated sa ating Panginoon. No?
At <clears throat> completely healed na po. Bumalik na po sa trabaho niya. No? Ang ganda. Very inspiring. Sinishare ko po sa inyo yan para mag-glorify more. Glory to the Father, glory to the Son, and glory to the Holy Spirit. Not to glorify Father Darwin, but to glorify the sacraments. To glorify Jesus, to glorify His church. Amen? At nanood sa atin si Roderick Labarda. Labarda, nanood sa atin. At si Faye Banados. Good evening, Father Darwin. Father Idol, jud ka sa akong nanay padre, kada adlaw jud ako nanay mo tan-aw sa imong live. Si Ribi <laughs> Francisco Santiana. Taga saan ba? Kapatid, no? At si Eden Mirantes Clemente. Hello, Father. Kumusta na po, Dre, kamong mga pari diya sa Bohol? I-transfer pod sa laing-lain nga mga parokya. Baliswap pod. Amo, <laughs> hindi yan mangyari yan as long as na ano ka, na member ka o you're part of the diocese, the specific diocese, dyan lang malilibot yung buhay mo. <laughs> Si Crisilda Tan Bitancor. Good evening, Father. Thank you, Father, na enlightened you ko karon. Trust and faith. Yan ang kinakailangan natin eh. Increase our trust, increase our faith in Him. Yan ang kinakailangan natin. Si Idna Adarlo Catalonia. Magandang gabi, Father. At nagpipili tayo ng mga comment dito. Padre, ikaw man ang padre namo sa Dumaluan, Padre? Nobi, bulay-bulay, mahinay. Anong kahulugan ba ito? Hindi ko naintindihan yung tanong mo, kapatid. At shout out, Padre, kaila ka ni Father Sergio Surigao, ako na cousin si Siang Conde. Nakarinig ako sa kanya pero hindi ko siya lubos na kilala pero nakarinig na ako sa kanyang pangalan. Si Yanyan Aparice. Hello, Father, God bless. Si Brilio Fanlo. Good evening, Father. From UK. Si Pipilio Victoria. Parañaque City, Manila. Kumusta si Pastor Rian, Padre? Angelitos sa Bugaa. No? Kumusta na si Pastor Rian? Okay lang po. To keep on touch, mga kapatid, through chat. No? Kung kumustahay. At let us pray for him, mga kapatid.
At si Meljory Ohaya, salamat Father kay makatanaw na ko perminti sa imong live. <laughs> Ha, si Ann Wu. So, salamat din. No? Si Monteza Morales Rosaline, good evening Father. Please pray for me from Italy. Wow, napupunta tayo sa Italy sa sport, sa ano sa atin, sa ating ano yan, sa ating Marian Pilgrimage, no? At salamat pala sa mga nagpadala ng mga stars ngayon. Babasahin ko yung mga pangalan nyo mamaya. Si Bernarda Ivar Sabal, Dan Confession Pass, gaan ako feelings, thanks God. Yan. Ang ganda ng balita ni Sister Bernarda, no? Good night, Father. God bless from Tagbilaran City, si Jadi Lanyola, no? Ang ganda. Ang daming nanonood sa atin ngayon. Uy, umaabot na ng pinadala nyo 3,398 stars. Salamat po. Dumami na yung mga pumasok sa seminaryo na tagasunod natin. At pasalamat po tayo, may 5 po na, yun nga, may dalawa dito. Walo yung lumapit sa atin na magpatulong <laughs> na papasok sila sa seminar. 8 po yung bago. At meron na tayong 7, no? Pero problema ng Panginoon yon. Kung gusto kayong tutulong, tutulungan natin yung mga gustong magpari. So, through sa ating programa, matulungan natin sila. So, meron tayong GCash, allotted yan para sa mga seminaryan natin. Gagawin natin lahat para may na lang ay mapari nila. Or kung di man sila mapari, maging tunay na tao. Okay? So, may 8 na lumapit sa atin ngayon lang, <laughs> no? Yung araw. At sinabihan ko sila, huwag kayong mag-alala, pasok lang kayo sa seminaryo. Problema ng Diyos yan. <laughs> So ngayon, tutulungan natin sila through GCash. Pwede kayo makatulong sa kanila. At gagamitin din natin yan sa evangelization at sa mga seminarista po na gustong-gusto. Ako po ay nasiya ng daming pumapasok sa seminaryo. Pero siguro kalahati or <laughs> 1/4 ay maging pari dyan.
Yan ang hihilingin natin sa Panginoon, yan ang ipagdasal natin gabi-gabi, na dagdagdagan pa yung mga pari para marami pang mabigyan ng mga sacraments yung mga kapatid natin. Lahat ng mga anak ng Diyos maka-avail ng mga sacraments po. So good night, ha? The Lord be with you. May Almighty God bless you in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Fighty Maria, the taxi of thee with a humble heart. Nandito na si Nanay, oh. Binilhan ako ng balot. Say hi, Nay.
Hi.
Tabas lagi na yung balot, Nay.
Mm.
Sure?
Oh, init naman.
Eh, greet sabi, greet sa imong mga fans, bi. Wa man lagi kuon.
Ay, ano to? Kutsara, no? Usap lang
<laughs> Salamat, Nanay. So, Fighty Maria, the taxi of thee with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.